Sa kasagsagan ng malalakas na pag-uulan, tuluyan ng nasira noong Biyernes, August 23 ang parte ng Pilando Section sa Halsema Highway sa Buguias, Benguet. Dahil dito, apektado ang libu-libong mga magsasaka at motoristang dumadaan. Mahalaga rin kasi ito bilang pangunahing kalsada para sa mga motoristang papuntang Benguet at Mountain Province. Sa isinagawang negosasyon ng pamahalaang panlalawigan sa may-ari ng lupa sa tabi ng gumuhong kalsada, tiniyak ang paggawa ng pansamantalang daanan ng mga motorista. Bumisita rin sa lugar si Benguet Vice Governor Erickson Felipe para inspeksyonin ito. Kahapon, araw ng Lunes, August 26, sinimulan na ang paggawa ng pansamantalang kalsada. 4 million pesos namang budget ang gagamitin sa restoration ng nasabing kalsada. Kasunod nito ay tiniyak ni Congressman Eric Go Yap ang 150 million pesos na budget mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para rin sa nasabing restoration. Samantala, naitala naman kaninang umaga ang pagguho ng lupa at pagtumba ng isang pine tree sa Lower Abatan, Buguias, Benguet. Nangyari ito bandang alas 7 ng umaga, August 27. Naging pahirapan ang pagdaan ng ilang residente. Agad namang isinagawa ang clearing operation at nabuksan rin ito kanina sa trapiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.